Magkano sa ganyan, sir? Yung taga rin ako.
Kung bibigyan mo na 14.
Ayaw niyo ng kambing!
14 daw. Oo. Putang ina mo. Oh, 14 dito. Kung ayaw mo, bayaran niyo.
Hindi, kuhanin mo na lahat ito, kuya, ng 15.
<laughs> Ganda oh. Quality nga binibenta nila boss na kambing oh. Laki. Ayan oh. Yung mga naghahanap ng ganito mga ganadorin. Ah, sumuksok na. <laughs> Sumuksok na. <laughs> Ayan. Sumuksok na. Ang lakas. Yun daw ay 55,000 ang asking price na sa kambing niya, no? Sadyang napakalakas oh. Nakapagbata na kay boss. Nako! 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 Grabe ang tenga nito oh. Ah, ang haba. <laughs> Mag-inahan to, mag-inahan? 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 Magkano? Titimbang ito kung gaano kabigat ang kambing na ito. Titingnan kung gaano liit. 350 daw estimated sa timbang. Mukhang mabigat nga. Ah, mabigat.
Ito.
Sir, kaya na nagkanilo. Magandang araw mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Kung mapapansin niyo po, ito po yung mga kambing. Marami pong binibenta kambing ngayon dito. Ngayon nga pala po ay May 30, huling araw ng buwan ng Mayo. Tayo po ay mag-update ng mga binibenta na dito mga kambing. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw ito dito sa Padre Garcia, Batangas. Pa-share po ng ating video mga Talongs TV para mapanood din ng iba. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe para lagi kayong ma-update na upload video sa Padre Garcia, Batangas. Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Marami pong pinaparada kambing. Marami rin tayo nakita sa harapan natin ng mga malalahing kambing. Mag-update ulit tayo mga binibenta mga kambing dito. May magandang kambing si boss ditong ito ay upgraded pure breed. Pure breed. Oo. Ganda quality. Laki. May ilang taon na kaya ito? May ilang taon? Hindi, may ilang taon na? 15 months old, mahigit isang taon. Mag 35 ang halaga. Ito daw ay 35,000 asking price. Laki. Quality. Ganda ng katawan. Upgraded. Ano siya? Pure breed. Binibenta pa ni boss 35,000. Quality naman. May kita sa taon ng edad niya. Binibenta pa. Eh, magandang kambing si boss dito. Dalawang upgraded. Yan o, redhead Boer. Dalawa. Pareho. Barako pareho, ano? Magkano ang hiningi dito? 6.5. Partida 6.5. Babawasan naman. Babawasan. Babawasan. Ayan o.
Partida 6. Halaga lang naman daw yun. Yan, oh. Binibenta pa ni Bossing ito dalawang ito. Para ako. Bata pa, no? Para mga wala pa sa taon.
8 months old.
8 months old, bata pa nga.
Hanggang 9.
Hanggang 9 months. Yan, oh. Binibenta pa ni Bossing. Ano may binibenta si tatay ditong dappled na upgraded, inahing kambing. Magkano tayo ang presyo nyo?
15.5.
15.5, babawasan?
Eh, konti lang.
Kaunti lang. <laughs> Ito tayo 15.5, babawasan, konti lang. Parang ito iba, ano pa lang, unang anakan pa lang, ano, bata pa? Bata pa, no? Unang anak, 9 months pa lang daw.
9 months.
Yan, bali, unang anakan pa lang ito. Upgraded na, ano, dappled na binibenta pa na bossing. Grabe ang tenga nito, oh. Ah, ang haba. <laughs> Mag-inahan to, mag-inahan?
Lupa eh.
Mag-inahan?
Ha?
Mag-inahan?
Mag-ina.
Magkano?
15,000.
15,000. Ano lahi nito?
Buwang.
Boang?
Power na may cross na Anglo-Nubian.
Tingnan mo yung ilong nyo. <laughs> Kakaiba. Ganda naman ay ng itsura o haba ng tenga, lampas sa ano yan, abot sa lupa. Ano binibenta pa ni Bossing ng 15,000. Babawasan.
15,000. Babawasan.
Babawasan naman. Yan. Kakaibang itsura eh. May nabili na sila, sir. Bossing, magkano nakuha ang kambing niyo? 12. Pangkakatay? Ah, pangkatay daw ito. Yan, nabili na. Ano, pang birthdayhan? Pang birthday daw bukas. Yan. Nabili na Bossing, panghanda daw sa birthdayhan. Nabili na rin sila, Bossing. Nabili na sa inyo, kuya? Sa pangkakatay?
Pangkatay, 9,
Oo. Yeah. Magkano?
ano, 8, 9.
8-9 ito, nabili na pangkatay.
O, tayo may uwi tayo.
Ayan.
8, 9.
8-9. <laughs> Ayan, pangkatay na kalas. Saan po ang dala na yung Bossing?
Namunga.
Namunga dito sa Garcia lang din.
Oh, dahil sa Rosario.
Ah, Rosario. Yan, sila sir pala nakabili. Pang-birthday din? Ah, pang-birthday yan.
Pista, pista.
Pesta. Ah, pesta pala. Sa pestahan. Ayan. Pampiestahan. May binibenta sa Totoy dito upgraded na kambing barako. Bata pa siya. Magkano ang hinihingi dito?
12.5.
12.5. Ito daw ay 12,500 binibenta. Upgraded na siya. Ganda naman oh. Ganda ang pagkakambing niya. Binibenta pa. May binibenta si tatay dito native na dalawang barako po pareho, ano?
10-8, ang halaga dito.
Magkano po?
10-8.
10,800 itong dalawa. Ito ay 10,800, 10,800 ang binibigay ito. Ayan. Mga native na kambing, pangkatay. Binibenta pa ni tatay ito. May binibenta si boss dito upgraded na barakong kambing.
Kung may tingnan mo lang
Ganda naman ang katawan. Parang bata pa. Magkano ang hinihingi mo dito?
6,000.
6,000. Ito ay hinihingi ay 6,000. Mura na ito. Ayan. Upgraded na siya. 6,000 asking price. Binibenta pa ni bossing. Oh, ganda oh. Quality naman yun.
Full blood. Red Boer. Ah, traditional redhead Boer. Ayan o. Ganda ng tindigan naman o. Tingnan nyo oh. Asking price daw dito ay 55,000. Babawasan. Maganda. Ang mga tindigan nyo. Quality. Ito daw ay 15 months pa lang. May isang taon lang ang edad niya. You know, ito magandang kambing na mabili. Apat ang anak. Four plates, hindi lang triplets. Four plates siya. Four plates. Apat ang anak. Ang nanay eh. <laughs> Itim, puro puti ang anak. Oo. Tunay na anak naman to. Hindi naman to tatambay dito ng ganito katagal pagka hindi itong anak.
Hindi mo, hindi nalayo.
Oo nga. Magkano ang presyo?
16.5.
16.5. Ito daw ay 16.5 yan. Apat ang anak, four plates. Yan ang binibenta ni Bossing ng 16.5 mag-iinahan.
Kung gusto niyo yung mga ano, 16 pound.
Mga pure breed to, mga pure breed ano, mga inahing mga kambing. Mga inahin na siya. Tuwagi rin siya dumalaga. Tatlong inahing kambing. Magkano?
Aray.
Ah, ito mga to.
Saka yun sa may apat yun eh.
Ah, kasama na ba yan?
Yung hindi, yung isang Boer na babae.
Ah, meron pa doon?
Yung maliit.
Ah, oo. Pero ito mga magkano sana?
Ibigay na lang ng 75, apat.
75,000. Kasama yan.
Hindi yun.
Ah, ito lang.
Puro babae.
Puro babae. Nasa isa?
Yung anak niya.
Ah, may anak kasama. Ay, ito pala may anak dito kasama. 75 daw to. Ah, mga pure breed na mga Boer, redhead Boer, mga inahin na binibenta pa na boss. Yung mga talong TV. Ah. Ito ay merong Anglo-Nubian dito. Ah, silver. Yan. Ang asking price daw dito ay 25,000. Barako. Tapos meron din dalawang barakong Anglo-Nubian yun. Ah, pareho itim ang kulay. Ito naman daw ay asking price ay 20,000, bali 10,000 papataka ng bawat isa ito po yung isang itim ay sa isang itim. Asking price na naman po yung babawasan pa. Mga binibenta pa na boss. May mga binibenta sila boss dito, mga upgraded na kambing. Boss, ito ay buwang na ano. Ah, nakailang anak ka na kaya to?
Dalawa.
Dalawang anak ka pala, bata pa pala ito. Mahabang magpagkambing niya, magandang katawan. Magkano ang presyo?
14.
14, babawasan naman.
Ah,
14,000 daw asking price. Boss, ito yung sariling alaga mo? Sariling alaga. 14,000 asking price, babawasan. Yan, sariling alaga ni Bossing. Buang na. Buang breed. Yan, binibenta pa na Bossing ng 14,000, babawasan. Yan naman yung mga lalaking kambing sila boss dito binibenta. Parang barako ano, mga upgraded. Ganda naman ang katawan, malalaki na siya. Mahaba. Malalaki na ang pagkakambing niya. Boss, ito yung mga sariling alaga niyo? Sariling alaga. Magkano ang hinihingi dito?
20 ang isa.
20 ang isa. 20,000 ang bawat isa. Mga binibenta pa na bossing. May bawas pa naman po. May bawas pa. Saan galing bossing?
Ciao.
Tiaong, malapit. Sa Tiaong Quezon lang ito galing binibenta na bossing. 20,000 ang bawat isa asking price. Maganda magamitin din siya materyales at ano, malalaki na ang lahi. Yan, binibenta pa. May mga binibenta sila boss. Puro native na ito boss, ano, mga native na siya. Mga native na kambing. Oo. Yan, marami siyang si boss, bali anim na mga kambing. Magkano ang presyo niyo?
Pero 17 na rin 7,000.
Ah, ito ay 70 na ito, apat. Ito ay 70 itong apat na to. Tapos ito naman daw dalawa ay 7,000.
Ito.
Yan ang mga binibenta pa na bossing, mga native na mga kambing. Parang puro babae, ano? Ay, babae at lalaki. Babae at lalaki. Oo, babae at lalaki. Oo. Yung mga binibenta pa nila ni bossing. Tinitingnan sila boss dito kambing dalawa. Mga native.
Ayos na. Makain mo yung siomay, kailangan nyo. Basta hintayin mo yung isang donut, makakamura ka pa sa ano, tatluhan. Ito mo kanina, 16.5, ngayon eh, ari 11.
Ayan. 11 na lang daw ito.
11 na rin.
11,000 binibigay ito dalawang kambing. May binibenta si boss dito nga. Ito ba yung upgraded o native na? Native na, Tagalog siya. Tagalog na. Upgraded. Upgraded na kambing para ako. Magkano ang hiningi dito? Magkano pang presyo nyo, tay?
May kita pito.
May kita 7,000. May kita 7,000 to binibenta. Binibenta pa.
Mahal na yan, mahal na. Ay, 22 kilos, 22 mil eh. Ah, 26. Ba, ewan ko sa inyo.
Bayaran mo at huwag dalang magsulti dito.
Ayan.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Binibili kanila itong dalawang kambing.
Kamag-anak ko rin.
Binabayaran na ni Canilo.
Nakagaw ng kambing eh, yung pira mo dawayan.
Nabili din. Nabili na boss sa dalawa? Nabili na pala yun. Magkano pinagkasunduan?
26.
26 itong dalawa. Ah, mababa pala nakuha. Bagay pangkatay eh, no? Pag pangalaga siguro medyo mataas-taas, ano? 26 daw nabili itong dalawang kambing na to. Binabayaran na ni Canilo. Malaki naman ang mga pangkambing. Kaya lang ipangkatay eh. Katay na. Ayan. 26 itong dalawa nabili na.
Wala akong bara.
Nabili ni Canilo.
Mga kaibigan, nabili ko po sa taga Quezon.
Magkano?
26 mil.
26 mil ah.
Pangkatay.
Pangkatay. Ayan ah.
Kung sinabi ko nababayaran.
Binibigay na ng 10,000 ito.
O kuya,
Siyam.
9-5 pa, 9-5.
Siyam lang daw. Pero
Wabas ho ngayon.
9-5 na lang kuya para
No.
9.5.
Tatablahin nga sa katay.
Kunin mo na yung 9-3. Para madali na, babaw ng 200.
9.3 daw.
O bigyan 9-3.
9.3 daw.
At ako nang ihila. Yeah, ako nahirap.
9.3. Nagkasundo na sa kambing na yung pangkatay din. 9.3 nakuha. Yan, mga pangkatay ni Canilo. Yan.
Bawas, sa bantay.
Kambingan dito sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Biyernes, May 30, 2025. Binibenta.
Ay, boss, hahaba ng katawan.
Ere, babawasan eh. Sir, babawasan.
Tas mo, tas mo.
Ay, sir, ere yung babawasan ko.
Babawasan sa 20, pataas ng pichay.
Sir, sige, isang buwan na natin yan, pare.
Bibigyan ko rin ng 14 din ay. Tari na pangukuha ko rin ay.
Sir, tatanong ko ho kayo, ano ho? Ere yung 17.5 ho, sabi ko ho sa inyo, ano ho?
Oh.
Magkano ang sagad niyo ho din eh? Kayo na ho.
14 na ito bibigay mo.
Ha? Boss, magkano ang sagad niyo sa dalawang malaki niyan?
14.
Sagarin na ho ninyo ako.
Mo? 14 nga.
Magkano ang sagad niyo? Sige ho, malalaki ho yan, sir.
14 nga.
Malalaki ho yan, oh.
70 ng
Oo, 14 bibigay mo.
Magkano? Oh, magkano ang sagad niyo, sir? Hindi sagarin na ho ako.
Kung bibigay mo ng 14.
Ayaw niyo ng kambing! Sige ho.
14 daw.
Go. Yugin mo, kuya eh.
Putang ina mo. Oh, 14 dito. Kung ayaw mo, bayaran mo.
Hindi, kuhanin mo na lahat kuya ng 15.
<laughs> 14 media daw.
Ito, ere. Hanap yung
Yari, boss.
<laughs> 14 media.
14 dyan.
Papayag ka dyan. Hindi naman nung gano'n, kinakapala kayo.
14 bigay yan.
14 media. Wala na to.
14.
14 daw talaga.
Mindoro nga rin. May taga dito, may taga Mindoro na.
Bibili pa kayong dalawa. Porket ako'y taga Masbate, ginaganan niyo kami.
Yan niyo.
<laughs>
Kay
14 media. Kasundo na.
hindi pa kay hindi nag-aaral ng babay, ewan ko sa inyo.
Ikaw ako'y matuto. Ako'y dayo lang din eh.
Oh, bayaran niyo, boss.
Ha?
Sundo na kuya.
Kasundo na.
Hindi na, boy.
Wala kayong magawa may-ari.
Eh, ayaw kayo sa isang gobyerno sa palay.
Yan, 14 media.
Sir, doon na lang po sa inyo sasakyan. Doon na lang niyo po, sir, bayaran.
Bibili pa ba?
Oy, bibili pa lang dalawa, dalawa pa.
Bayaran dito, bayaran dito.
Buwasay.
Naalok pa daw ng 7,000. Yan. Maraming binibenta si boss dito, mga native na po ito, mga Tagalog na siya. Yan, dami mga kambing. Magkano presyo, kuya?
3,000. 3,000.
3,000. Ito daw ay bawat isa ay 3,000 hinihingi sa mga kambing na ito. Yan, mga Tagalog kambing. Dami oh. Bali ito ay 8 piraso. 3,000 daw ang bawat isa. Binibenta pa.
Yun, may mga binibenta si boss dito nga. Ano to yung Anglo-Nubian ano? Anglo-Nubian.
Yung Mike!
Yan.
Halika.
Tatlong Anglo-Nubian. Ay, puro babae.
Anglo.
Ah, puro barako pala ito. Madalang sila maglabas ng babae ang Anglo-Nubian ano? Ginagamit nilang gatasan. Ayan. Magkano ang presyo nito?
22. Tatlo na, 20.
22,000 itong tatlo. Ito daw ay 22,000 itong tatlong ano, barakong mga Anglo-Nubian. Binibenta pa na bossing. Binibenta pa. May magandang kambing si boss dito. Sexy. Red Boer. Magkano bossing?
8,000.
8,000 daw ito binibenta. Dumalaga pa, no?
Dumalaga.
Yan, 8,000 ang hinihingi sa kambing nito. Binibenta pa ni bossing. Quality naman ang pagkakambing niya. Binibenta pa. Si Ivana Alawi daw.
Yeah. Barangay San Miguel.
Yan.
Kapitan Sus Cubero.
Ganda ng kambing ni bossing, upgraded. Magkano kaya ang hiningi nito?
11,000.
11,000. Babawasan naman?
Barangay San Miguel.
Sa Barangay San Miguel daw.
Kapitan Sus Cubero.
Kay Kapitan Severo daw. Babawasan pa naman yon? May bawas pa naman.
Tapos.
Ayan, tingnan natin. Upgraded na ano, mower na binibenta pa ni Bossing. 11,000 asking price. Ayan. Nabili na itong dalawang kambing.
Okay, salamat.
Nabili niyo na po, kuya. Magkano din ako?
13.
13 itong dalawa. Ayan, mga babaeng kambing pang alaga. 13,000 nabili na. Ayan. Binibigay ng 10,500.
Lugi.
Mag-iina ang kambing.
Oh, 10-5 tatay, sa iyo ako nabibigay.
Tagalog.
Hindi, ay, tagaganda ng anak. Ilang buwan pa lang ito, sinlaki ito ng mga inahin.
Ayan, binibigay ni kuya ng 10,500 itong tatlo. Ah, mag-inahan.
Sino naman ang anak tatay?
May dalawang anak na. Ayan, inalok ni kuya. 10,500. Hindi na kinuha.
9,000.
Boss, dagdagan tayo ng dalawang dapiso.
9,2.
Pero hingi na ako dalawang dapiso parang panlumi ah.
9,2. Ito ay
Hingi na ako dalawang dapiso sa inyo. Ano, 9-5?
9,500 daw ang tawad.
Sa dapiso lang, pag hindi pa naman ako nakahingi sa lima. Sa dapiso lang.
9,500 daw. Ang tawad. 10,000 ang itong presyo.
Ay, ang lalaki naman ho ng anak. Sige, sige na ha.
Yung dalawa ngayon, ay yung dalawa Oh, 9,500.
Ah, sige, sige. Hihingi na ako sa inyo sa dapan ng kaala.
Magkano? 9,500 daw ito binigay na. Ayan. Pag-iinahang kambing.
Buena mano, buenas.
Buena mano daw. Yan. Dalawa ang anak, 9,500 nabili na. Kay akin na tatay.
Hindi na eh.
Yan, mabayaran na.
Hingi lang po ako sa dapan.
9,500 nabili ito sa ginahang ito.
Lalapit ang inahin yan. Oh, yan nyo na.
Hindi, humingi ako sa daan.
Yan. Tatay nakabili, madami, mga pangalaga.
4-5. Bawas na.
Ayan. Mag-inahan. Magkano to hinihingi din sa mag-inahan? 13.5. Ito ay 13.5.
Yo, may kasta na uli eh.
Ayan, dalawa. Dalawang anak. Dalawang puti. 13.5 daw hinihingi sa dalawa sa kambing na ito. Ito ba anak din yung isa? Ito ibang kulay? Hindi. Ito. Ay, tatlo nga. Ito ba yung anak pala ito? Kala ko ano, triplets.
Dalawa ang ama.
Triplets pala ito. Yan po. Ibang kulay ng isang anak. Ayan. Binebenta pa itong 13.5. May binebenta sila boss. Ay, ito ba yung tag-isang anak? Tag-isang anak. Tag-isang anak. Ito yung mag-ina. Mga buang o ano Anglo-Nubian? Anglo. Anglo-Nubian daw ito. Yan, may dalawang anak. Tag-isang anak ito. Magkano ang presyo niyo? 25. 25 ito lahatan na ito. Ito daw ay 25,000 lahat na. Tag-isang anak to mga binebenta pa nila bossing. Yan, mga Anglo-Nubian. Binebenta pa. Parehas babae ang anak niya. Yan. Binebenta pa nila bossing. Maganda naman ang mga katawan ng mga kambing. Binebenta pa. Yan. 15.5 daw. Ah, ito yung pangkakatay mo?
Sakala bakit eh na.
Oo. Ah, pang ano? Birthday yan?
Hindi, baka sila talian din, baka babayin sila.
Ah, bibenta mo na rin. 15.5 daw ito. Ah, 13.5. 13.5. Laki naman eh. Kala ko pangkakatay mo na. 13.5 daw yung nabili. May binibenta si boss dito ng native na kambing malaki.
Tingin ang laro kay Nakilaw, tapos tingin.
Oo, laki. Magkano kaya presyo mo dito?
Tanga, tanga, tanga.
Ah, dalawa, magkano po?
25, 26.
26,000 daw to dalawahan. Titimbangin po. Ah, ano kay Kenilo? Ah, 26,000 daw to dalawahan. Titimbangin daw to kung gaano kabigat ang kambing na ito. Titingnan kung gaano late. 350 daw estimated sa timbang. Mukhang mabigat nga. Ah, bigat.
32.
Sir.
34. Yan, 44. 34.
34. 34.
34.
Itong pa yan. Ito na pira na sa to.
34 ang timbang niya sa live weight. Oh, yeah. Yung mga kambing si boss dito binibenta. Ito yung mag-inahan. Tapos ito yung mga inahin ano. Para yung mga inahin. Magkano ang presyo naman? Ayun.
Nabili na ako.
Ah, nabili ito? Ah, nabili pala. Magkano nakuha? Si kuya pala nakabili. Magkano po nakuha?
Tara itong 20.
Sarado 20. Ito pala nabili ni kuya. Sarado 20,000 daw ito nabili. Mga pangalaga pa po. Saan po dadalhin?
Ah,
Pulang Bato. San Juan, Batangas yun pala. Sa Pulang Bato, San Juan, Batangas yun. Nabili na ni kuya pala ito. Sarado 20 daw ito. Yan. May dalawang may anak, may maginahan, may anak. Tapos ito po'y inahin pareho. Nabili na.
Naman to suso sangkalo.
Yan, buntis na daw ito.
21 ko lang binibigay. Samahan na rin sa
21.
Kasi ayan na lang apat. Yan na lang apat.
Ayan.
Ate, PPR, apat.
21 daw ito. Sa apat.
Kuya, aray, pag-aralan niyo, aray.
Pare ko, huwag kang mahiya sumambit. Ako'y madaling kausap. Tatay, madali po akong kausap. Paano na kayo naman ito, pare, pag nauna na ni Ari matitibay sa ulan. Hari daw inausap. Nasaan ka? Nasaan ako magdidesisyon? Oo nga, ano maganda?
Maganda no, mga mila. Magkano hinihingi?
Ano gawa?
Magkano?
20 raw yung usapin yata pambili.
20. 21 na binibigay. Kasama itong barako sa 20.
Hindi oh.
Ito lang, apat lang.
Yung magaganda ngayon.
Hawa ka na, tayo doon ang ganado.
Mga buntis na daw.
Mga may lahi, Boer.
21, 20 daw ang budget. Yan.
Boer, Anglo.
Itong apat na ito.
Ay tatay, kayo na ako magkano kayo sasagad ninyo?
Mga inahin, puro inahin.
Ay tatay, tatay, wag naman po kayo magtatampo eh. Ako'y may halaga ko sa inyo. Pwede po kayo magsabi. Ay kung siya ang kakayanan eh. Ay, ano magagawa natin?
May ano ba may lahi mo?
Kung mga ni may mga bread na huwari, bread. Mahirap naman sabihin sobrang lahi. Mga bread lang ho yan.
May lahi, tela naman eh.
Kaya nga. Ay aray, kuya, kahit umulan at umaraw, napakagaling yan.
Tawad ay
Ay partida lang 5,000. Kung tutusin.
Sabi kayo, nang kayo makabili.
Ay may bawas pa.
May sinabi ako sa iyo eh.
20 lang pala binibigay itong apat na ito.
Talaga lang pare.
Kano kaya mo sa dalawa? Tatlo yan.
Magaganda, malalahi.
Alaga.
Sino ka mag-alaga?
Ha?
Ah, are.
Tingnan. Mga payat rin, mga
Eh. Hindi na ako po, kuya.
Kano maaari sa
Ari daw po, dalawa po ang buntis dito. Tapos, ito, ibukod ko, ay bukod niyo.
sinabi ako sa inyo eh.
Are, apat po yan. Are, ang buntis ito. Ngayon, hinihingi ko na 21. Sabagay, sa kaya. Ano po, tatay? Salamat naman po. Ikaw pala isa sa mag-alaga. Tutoy, tabi nito.
mahaba katawan.
Ate, ari pag may isang buwan o dalawang buwan na nalakta.
Ito.
Lakang nasuso. Mga buntis na ho, are, hindi na kayo para magpaano pa.
Yeah.
Ako sa 20 ang gusto ko, 21 ko na lang binibigay. Oh, yun. Ang sabi ng kuya, ari daw ang pantay. Kayo po ang magdidesisyon. Ay, ari naman po may bread ang pagkabuwi. Hindi mag-alaga ko. Ano, 4-5 lang sa. Iyo, salamat.
Hindi nagkasundo. Hindi tumawad si tatay. Yan, 21 hinihingi dito sa apat na ito. Dalawa ay buntis na. Yan, binibenta pa ito. Mga puro babae. Yan.
Pagaling niyo na tata, salamat. Ano tata, para makita ng ayos.
Hindi pa pala tapos ang usapan nila.
Kuya, ito mo, binibigay ko na natin din naman din.
4-5. Ang tawad bawat isa.
Ay, ibang alagaan ng gera, nasa ako na yan.
Baka hindi ko na pambili. Babawasan ko pare sa sinabi ko. Hanggang 4-5 lang, hanggang 5 lang. Huwag lang sa 4-5, kuya. O yung 4-7, kuya. Kuya, gusto ko lang makapagbinta.
7. 7 na, hila, hila din eh.
O, ilan doon? Kakaya, kuya. Wala kayo, dine. Yo, tawag na mag-alaga.
Binibigay na 44.7 bawat isa. Ito nabili na ni Canilo ito na 26, yung dalawang barako. Ay, ito lang ba yung Canilo nabili mo, no? Na bago?
Nila!
Oh, ay, ay, 20 May.
Alin na lang isa nila?
20 mil po itong dalawa. Mga pangkatay ni Canilo. Marami pa kayo nabili ngayon?
Tama yan.
Ay, ito pala yung lahat, ano? Ang dami nga. Dalahan na babae at lalaki.
Maganda eh.
Ito, inaalok na ni
Yan na, right?
Uy mo na.
Yung dalawa na.
Hindi akin yung isa, kay tatay yun.
Yan na, right?
Binibigay ko lang ano ng 10-7.
10.7 daw.
Are, 10, okay.
Wow!
Sabi na.
10-5 man lang, para may tubo naman.
Mamaya hapon ang partner eh.
10.5 daw.
Wow, 10-5 man lang kayo nila.
Sama daw. 10.5 daw to. Asundo na.
10-5.
10.5 daw to. Nabili na.
Huwag dyan, huwag dyan, dito, ito. Dito, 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 suwagan.
Yun, asundo na.
Saan? Di na, di sa una na tricycle.
Diyan, diyan, diyan.
Kenny.
Babalik naman yata agad si Nala.
Canilo, update ulit. Magkano ng live weight? Ganun pa rin?
250.
250 pa rin sa barako. Sa babae naman, 200 pa rin.
200.
Ayun, hindi pala nagbabago. Yun yung mga nagtatanong. Ito po marami. Ilang po itong ulo? Parang marami kinabili ngayon.
Marami, mga 50.
50. 50 heads yan.
10-5 at saka 8.
Mga nabili ni Canilo to. Ayan. Ito naman may mga inahin din si Canilo. Ito na po mga inahin na ganito. Magkano yung nakuha?
Partidang 5 ay 6 7.
6-7 yung lima daw. Kahit kita.
2, 14 may.
Ito 14 mil itong dalawa. Ayan. Mga kakaibang sungay nyo. <laughs> Ayan, nabili ni Canilo. Yung mga talong TV, mga kambing dito ngayon na mga hindi pa nilalabas. Marami pa rin po mga pambenta. Ayan.